Pagkatapos, iginulong niya sa pintuan ang isang malaking bato, saka umalis.
Paglaanan natin ng pansin ang walang buhay na katawan ng Panginoon. Sumapit na ang oras at ihahatid natin siya sa huling hantungan. Maging huling hantungan nawa niya ang ating mga puso. Tanggapin natin siya kung paanong tinanggap niya tayo sa kabila ng ating mga pagkakasala. Kasabay ng ating paglilibing sa kanyang banal na katawan ng mahal na Senyor, ilibing din natin ang ating mga kasalanan at kapalaluan. Ilibing natin ang ating pagmamataas sa ating kapwa, ang kahambugan o kayabangan, ang pag-apak sa iba upang itaas ang ating mga sarili. Ilibing natin ang ating inggit na nagdudulot ng pananakit sa kapwa, sa salita at sa gawa. Matuwa nawa tayo sa pag-angat ng iba, ikagalak natin ang kanilang pag-unlad. Ilibing natin ang ating kasibaan sa pagkain at inumin. Huwag nawa tayong maging madamot sa iba. Ang lahat ng biyaya ng Diyos ay sapat, kaya marapat na ito ay ibahagi natin. Ang ating kahalayan, ang sandaling ligayang magdudulot ng walang hanggang pighati.
Iwaksi natin ang marubdob na pita ng laman at pagnanasa sa iba. Ang ating pag-abuso sa ating katawang templo ng Espiritu Santo. Isama natin sa libing ang poot at galit, ang pagkamuhi sa ating kapwa, sa mga pagkakataong sila ay nagdudulot sa atin ng masama. Huwag nawa tayong maghiganti, bagkus mamutawi sa ating puso at isip na ipaubaya lahat sa Diyos.
Ang Diyos ay makatarungan, siya ang dakilang hukom. Wala tayong karapatang humusga upang hindi din tayo husgahan. Ang ating pagkaganit sa kapangyarihan, sa mga pagkakataong nais nating tayo lamang ang kinikilala, tayo lamang ang magaling. Iwaksi natin ang pagkaganit sa salapi at sa kapangyarihan. Paglabanan natin ang tuksong ito at manatiling mababang loob. At gayon, ilibing natin ang ating mga katamarang gumawa ng mabuti, ang pagkawalang bahala, ang katamarang lumapit sa biyaya ng Diyos, sa paglimot natin at pagsisisi sa mga kasalanang ito. Iluhog natin sa mahal na Senyor ang kagalingan ng mga may sakit, ang mga nasa banig ng karamdaman, ang mga karamdamang walang lunas sa medisina. Iluhog din natin sa Diyos ang himala na sila ay muling palakasin, ang ating mga mahal sa buhay na ating ipinagdarasal, ang ating iniluluhog sa mahal na Senyor, ang mga pangalang nasa ating mga puso habang binabagtas natin ang prosesyong ito. Ialay natin silang lahat sa mahal na Senyor, ang dakilang manggagamot, at bilang panghuli, ialay natin sa mahal na Senyor ang ating mga sariling kahilingan. Amen.